Hello mga kayap, kumusta na kayo? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Kung ako naman ang tatanungin nyo, nasa mabuti rin naman akong kalagayan, mga so, ang video natin ngayon mga kayap ay meron akong napansin na isang babae. Ayan si Madam. Tapos si Madam mga kayap, nag-alangan tumawid kasi nga dito sa kanan tuloy-tuloy yung daloy ng sasakyan. Tapos yung traffic enforcer dito ay nag-iisa lang kaya siguro hindi niya napansin si Madam. Sa sobrang busy niya siguro hindi niya napansin na may isang babae dito na hirap tumawid. At buti na lang talaga mayroong tumabi sa akin na kabaro ko na isang rider. Siyempre dahil tao lang din tayo, may puso, may pakiramdam, kaya ganito ginawa ko.
Try mo nga pag, yan, tatawid si ma'am. Palahin mo pag, tatawid si ma'am. Palahin mo ang kamay, tatawid si ma'am. Tawid na po kayo, ma'am.
So dito nga, nakita ko yung ngiti ni ma'am. Ramdam na ramdam namin yung pasasalamat ni ma'am sa pamamagitan ng ngiti niya.
Kaya na pa si ma'am, hindi makatawid eh. Dalawang isip eh. Kaya nga eh.
So yun nga mga kayap, ang sarap talaga makatulong sa kapwa natin nang hindi tayo naghahangad ng kapalit. Sa mga kapwa kong riders, lalo na sa mga nakapanood nitong video na to, sana magbibigay silbi aral sa atin.